Roma Kabanata 13 Talata 12, malapit na ang wakas ng gabi, at ang araw ay nalalapit na. Ikalawang Korinto Kabanata 6 na talata 2, masdan, ngayon ang panahong kalugod-lugod, masdan, ngayon ang araw ng kaligtasan. Noong Miyerkules 9 ng Hulyo taong 2025, may isang kapansin-pansing pangyayari. Kung pakiramdam mo ay tila napakabilis ng takbo ng panahon ngayon, hindi ka nagkakamali. Ayon sa mga siyentipiko na nagmamasid sa pag-ikot ng mundo, ang araw na ito, Miyerkules 9 ng Hulyo, ay isa sa pinakamaikling araw na naitala. Mas maikli ito ng humigit kumulang 1.3 hanggang 1.6 millisecond kumpara sa karaniwang 86,400 segundo sa isang araw. Ang lahat ng ito ay dahil sa bahagyang mas mabilis na pag-ikot ng mundo. Bagamat tila maliit at walang saysay ang ganitong pagbabago, may totoong epekto ito sa mga sistema ng satellite, katumpakan ng GPS, at pagsukat ng oras gamit ang atomic clocks. Balikan natin sandali. Karaniwan, 24 na oras o 86,400 segundo ang itinatagal ng isang buong pag-ikot ng mundo, ang tinatawag nating isang araw. Ngunit natuklasan ng mga siyentipiko na may tatlong araw ngayong tag-init na mas maikli ng higit sa isang millisecond, at isa sa mga iyon ay ang araw na ito, na tinatayang mas maikli ng 1.3 millisecond kaysa sa karaniwan. Bakit nga ba ito nangyayari? Hindi tulad ng lindol sa Japan noong 2011 na nagpaikli sa araw ng 1.8 microseconds dahil sa paglipat ng masa ng mundo. Oo, maging ang mga geological na pangyayari ay may epekto sa pag-ikot ng mundo. Ayon sa NASA, ang lindol at tsunami noong 2011 ay nakapagpabilis din ng ikot ng mundo, kahit bahagya lamang. Ngunit sa panibagong pagbilis na ito, walang kinalaman ang anumang lindol o sakuna. At lalong nakakagulat, dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin tiyak ng mga siyentipiko kung bakit bumibilis ang ikot ng mundo. May mga haka-haka, tulad ng mataas na posisyon ng buwan, high declination, na nakaapekto sa pagkiling ng mundo, mga pagbabagong atmosperiko gaya ng hami ng jet stream ngayong tag-init, at mga proseso sa kailaliman ng mundo tulad ng paggalaw ng core o pagkalat ng tubig at yelo. Ngunit wala pa ring tiyak na paliwanag. At sa pagbasa ko ng balitang ito, agad kong naalala ang talatang ito sa Biblia. Isaias Kabanata 55, talata 8 hanggang 9. Sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, ni ang inyong mga daan ay aking mga daan, sabi ng Panginoon. Sapagkat kung paanong ang langit ay mas mataas kaysa sa lupa, gayon ang aking mga daan ay mas mataas kaysa sa inyong mga daan, at ang aking mga pag-iisip kaysa sa inyong mga pag-iisip. Kahit ang pinakamagagaling at pinakamatalinong tao sa mundo, may mga titulong akademiko, modernong kagamitan, at mga makabagong pananaliksik, ay nalilito sa mga nangyayari.
At sa totoo lang, hindi na dapat tayo magtaka. Bakit? Dahil hindi nila nilikha ang mundong ito. Pinag-aaralan nila ito, sinasaliksik, gumagawa ng mga teorya kung paano ito gumagana. Ngunit hindi nila ito dinisenyo. At lalong hindi nila ito kayang panatilihing umiiral. Kaya kapag may mga hindi maipaliwanag na pangyayari, tulad ng pagkaikli ng araw na walang malinaw na dahilan, ito ay paalala kung gaano kalimitado ang pangunawa ng tao. Ang tao ay hindi ang pinakamatalinong nilalang sa sanlibutan. May mga nilalang na ang kaalaman at karunungan ay higit pa sa kaya nating maunawaan. At higit sa lahat ng ito ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, walang hanggan sa karunungan, ganap sa kaalaman, at lampas sa pangunawang pantao. Sabi nga ni Apostol Pablo sa Unang Korinto Kabanata 1 talata 25. Sapagkat ang kamangmangan ng Diyos ay mas marunong kaysa sa mga tao, at ang kahinaan ng Diyos ay mas malakas kaysa sa mga tao. Sa madaling salita, kahit ang mga bagay na inaakala ng mundo na kamangmangan tungkol sa Diyos ay higit pa rin sa pinakamatinding talino ng sangkatauhan. At kahit ang tila kahinaan ng Diyos ay mas makapangyarihan pa rin kaysa sa anumang kayang gawin ng tao. Ang kaganapang ito sa kasaysayan, kung saan ang mga siyentipiko ay hindi maipaliwanag ang isang nasusukat na pagbabago sa mismong pag-ikot ng mundo, ay paalala na ang mga daan ng Diyos ay hindi lamang mas mataas, kundi ang kanyang karunungan ay ganap na lampas sa abot ng lohika ng tao. Hindi ito dahilan para mataranta. Ito ay dahilan para sumamba. Ang manlilikha ay nagpapahiwatig sa kanyang nilikha, hindi mo lubos na nauunawaan ang mundong ito, sapagkat hindi ito iyo, akin ito. Habang nagtatalo ang mga siyentipiko sa kung ano ang sanhi, dapat itanong ng mga mananampalataya. Ito ba'y tanda mula sa Diyos? Maaaring ang pisikal na pagbilis ng mundo ay salamin ng espiritual na pagbilis. Maaaring hindi lang millisecond ang umikli, kundi pati na rin ang panahon ng awa. Madalas nating isipin na marami pa tayong oras. Nagpaplano tayo para sa kinabukasan, nagtatakda ng schedule, at ipinagpapaliban ang mahahalagang desisyon. Ngunit paano kung ang katotohanan ay mas apurahan kaysa sa ating iniisip? Paano kung ang totoo, mas kaunti na ang oras mo kaysa sa inaakala mo? Bihira nang huminto ang mundo upang pag-isipan ang kawalang hanggan. Ngunit madalas na nagsasalita ang Diyos sa pamamagitan ng kalikasan. Ang katotohanang mas mabilis na ang pag-ikot ng mundo ay maaaring hindi lamang kaganapang siyentipiko, maaari itong babala mula sa langit. Isang bulong mula sa manlilikha na ang panahon ay malapit nang magtapos, at ang huling kabanata ng kasaysayan ay mabilis nang lumalapit. Santiago Kapitulo 4 versikulo 14. Hindi ninyo nalalaman kung ano ang mangyayari sa kinabukasan. Sapagkat ano ang inyong buhay? Isa lamang itong singaw na sa sandaling oras ay lumilitaw, at pagkatapos ay naglalaho. Isang saglit, ikaw ay bata. Pumikit ka, nasa paaralan ka na. Pumikit ka muli, 30 taong gulang ka na at may mga pananagutan.
Isang kisap mata pa, uba na ang buhok mo at nananakit na ang tuhod. At bago mo mamalayan, 85 ka na, at ubos na ang oras mo. Ito ang katotohanang bihirang harapin ng marami. Ang oras ay walang habag. Hindi ito bumabagal dahil nalilito ka, dahil nag-aalinlangan ka, o dahil abala ka sa ibang bagay. Patuloy itong umuusad. Hindi mo ito mapipigilan. Hindi mo ito mapapahinto. At lalong hindi mo ito mabibili. Walang mas mabagsik dito sa mundo kaysa sa oras. Madalas ko itong pag-isipan, ang mabagsik na katotohanan ng panahon. Lalo na tuwing nadadaan ako sa mga sementeryo o libingan. Sa mga sandaling iyon, tinatamaan ako ng kabigatang dala ng katotohanang ang oras ay walang kinikilingan at walang awang dumadaloy. Hindi ito naghihintay kaninuman. Hindi ito naaantig sa ating tuwa, sa ating luha, o sa ating alaala. Kahit sa gitna ng pagdadalamhati, kapag may namatay, kapag may nawala, hindi humihinto ang oras. Patuloy itong tumatakbo na parang walang nangyari, na para bang ang taong iyon ay hindi kailanman nabuhay. Ganyan ang realidad. Ang oras ay hindi bumabagal para sa sinuman, hindi para sa makapangyarihan, hindi para sa mayaman, at hindi para sa inosente. At sa matinding katotohanang ito, pinaaalalahanan tayo ng pagkaapurahan ng buhay. Lahat tayo ay nabubuhay sa hiniram na panahon. At wala ni isa sa atin ang nakakaalam kung gaano pa ito katagal. Ngayon, halos lahat ng balita ay tungkol sa kung paano bumibilis ang oras. Puno ang mainstream media ng mga ulat tungkol sa pagbilis ng mundo, at maging ang mga araw ay umiikli. Ngunit nais kong ilayo ang pansin mo sa mundo, at ituon ito sa iyo. Sapagkat gusto mo man o hindi, nauubos na ang oras mo. Hindi ito upang takutin ka. Ito'y simpleng katotohanan ng buhay. Bawat segundo ay naglalapit sa atin sa wakas ng ating panahon dito sa lupa. At ang tanong na dapat mong seryosong pag-isipan ay ito. Handa ka na ba kapag naubos ang oras mo? Ito ang dahilan kung bakit sinasabi ng mga Awit Kapitulo 90 versikulo 12. Ituro mo sa amin kung paano bilangin ang aming mga araw, upang kami ay magkaroon ng pusong may karunungan. Ang oras ay mahalaga. Ito ay limitado. At kapag nawala na ito, hindi na ito maibabalik kailanman. Ang mga balita ay nagsasalita sa milliseconds, pero ang Diyos ay nagsasalita sa mga sandali ng desisyon. Ano ang gagawin mo sa oras na hawak mo ngayon? Kapag napagtanto mong gaano kaina ang buhay, doon mo rin masisimulang tratuhin ang bawat sandali bilang isang kaloob. Nagiging mas mahalaga ang hapunan kasama ang pamilya. Nagiging mahalaga ang panalangin sa iyong silid. Ang pagkakataon para magpatawad, magmahal, at magkasundo, nagiging agarang pangangailangan. Madali tayong mabuhay na parang tayo'y mga nilalang na walang hanggan dito sa mundo, na para bang laging may susunod na araw, panibagong pagkakataon, panibagong panahon.
Ngunit ipinapaalala ng kasulatan sa Kawikaan Kapitulo 27 versikulo 1. Huwag mong ipagmapuri ang araw ng bukas, sapagkat hindi mo alam kung ano ang dadalhin nito. Sino ang nagsabi sa iyo na may mamaya? Sino ang naggarantiya na darating pa ang bukas? Ang katotohanan, wala ni isa sa atin ang nakakaalam kung gaano pa karami ang oras natin. Pero ngayon, sa mismong sandaling ito, maaari kang maituwid sa harap ng Panginoon. Hindi mo kailangan ng 10 taon para ayusin ang buhay mo. Hindi mo kailangang akyatin ang isang espiritual na hagdan. Sa kinalalagyan mo ngayon, sa kalagayan mong iyan, maaari mong tanggapin ang kaloob ng kaligtasan. Bakit? Dahil ang kaligtasan ay hindi tungkol sa listahan ng mga dapat at huwag. Ang kaligtasan ay isang persona. At ang persona na iyon ay ang Panginoong Hesukristo. Ang katiyakan ng iyong kaligtasan ay hindi nakabase sa iyong sarili o sa iyong kabutihan. Ito ay nakabase sa krus, sa iyong pananampalataya sa ginawa ni Jesus para sa iyo. Ang kanyang kamatayan, ang kanyang paglilibing, at ang kanyang muling pagkabuhay, iyan lamang ang dahilan kung bakit may sino man na maaaring maging matuwid sa harap ng Diyos. Hindi dahil sa ating nagawa, kundi dahil sa kanyang ginawa. Huwag mong hintayin ang mamaya. Piliin mo si Jesus ngayon. Manampalataya kay Hesukristo. Magsisi at sumampalataya. Maniwala sa ginawa niya sa krus. Bawat segundong ipinagpapaliban mo ay isang segundong tinataya mo sa alanganin. Alam ng dyablo na maikli na ang kanyang panahon. Kaya siya ay kumikilos ng walang tigil. Tayo pa kaya? Ang bawat pagkakaabala, maging ito'y aliwan, sobrang kaabalahan, hinanakit, o kasalanan, ay idinisenyo para agawin sa iyo ang nag-iisang bagay na hindi mo na kailanman mababawi, ang oras. Ang henerasyon natin ngayon ay sagad sa mga abala. Namumuhay tayo sa isang mundong nag-aalok ng libu-libong paraan para pamanhidin ang kaluluwa. Social media, binge-watching, walang katapusang pag-scroll, hindi lang ito mga inosenteng gawi. Ito ay mga espiritual na pampamanhid, dinisenyo upang alisin ang ating pagkaunawa sa bigat ng kawalang hanggan. Hindi kailangang paluhurin ka ng kaaway sa kanya. Ang kailangan lang niya ay makalimutan mo ang Diyos. Na-scroll mo ang panawagan ng Espiritu. Napagtawanan mo ang propesya. Na isiping may oras ka pa. Ang pinakadakilang kasinungalingan ng dyablo ay ito, pwede pa mamaya. Sabi sa Efeso Kapitulo 5 versikulo 16, "Samantalahin ninyo ang panahon, sapagkat ang mga araw ay masasama." Bakit isinulat ito ni Pablo 2,000 taon na ang nakalipas? Dahil kahit noong panahon ng unang iglesia, naiintindihan na nila ang pagkaapurahan ng panahon. Namuhay silang parang darating si Jesus anumang araw, at ganoon din dapat tayo. Pero hindi ganoon ang ginagawa natin. Patuloy tayong nag-scroll, nanunood ng walang tigil, nagsasayang ng oras sa pag-aaway, pagkainggit, o pagrereklamo. Kapag naunawaan mo kung gaano kabilis ang galaw ng panahon, magbabago ang buhay mo.
Magdarasal ka ngayon. Magpapatawad ka ngayon. Susunod ka ngayon. Sasamba ka ngayon. Dahil maaaring ang ngayon lang ang mayroon ka. Dapat tayong maging mga taong intentional sa bawat sandali. Oo, ang biyaya ng Diyos ay sapat. Ngunit ito rin ay may hangganan sa panahon. Ang pintuan ng daong ay nanatiling bukas sa loob ng isang panahon. Pero kalaunan, ito'y isinara rin. At nang maisara, ang mga nasa labas ay nanatiling nasa labas. Sinabi ni Jesus sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 22, "Malibang paikliin ang mga araw na iyon, walang taong maliligtas." Ang Biblia mismo ang nagsabing paiikliin ang mga araw. At kahit hindi natin masasabi na ang milliseconds ngayon ang ganap na katuparan ng propesyang iyon, tiyak na sumasalamin ito sa mga panahong ating ginagalawan. Bumibilis tayo, hindi lang sa teknolohiya at impormasyon, kundi pati sa kasamaan, pagkalito, at paghihimagsik. Lahat ng bagay ay gumagalaw ng mas mabilis. Ang pagbagsak ng katotohanan, ang pagtaas ng panlilinlang, ang pagiging manhid ng mga puso, lahat ng ito ay mabilis na umaabot sa rurok ng kapahayagan. At ngayon, maging ang mismong planeta ay umiikot ng mas mabilis. Ano pa ba ang kailangan natin para magising? Pag-isipan mo ito. Sa loob lamang ng isang henerasyon, nasaksihan natin ang mga rebolusyong kultural na noong araw ay inaabot ng maraming siglo bago mabuo. Ngayon, nangyayari ito sa loob ng ilang buwan. Nakikita natin ang mga bansa na tumatalikod sa Diyos. Pamilyang nawawasak. At ang moralidad ay binabago sa bilis na tila ilaw, mula sa kung ano ang tama at mali, hanggang sa kung ano ang tinatanggap ng lipunan. Ang pisikal na pag-ikot ng mundo ay tila tumutugon sa isang bagay. Hindi ba ito isang palatandaan na maging ang sangnilikha ay dumaraing na? Sabi sa Hebreo Kapitulo 3 versikulo 15. Ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasan ang inyong mga puso. Ang Diyos ay mahabagin, pero ang kanyang awa ay hindi walang hanggan. Tumatakbo na ang orasan ng biyaya. At sa bawat tik ng orasan, isang pagkakataon ang lumilipas.